Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video, samahan niyo akong magpa-check up kay baby sa pedia. May ubo sipon kasi si baby kahapon pa. Tas kaninang madaling araw nilagnat siya. Ang taas ng lagnat niya, umabot ng 38. Kaya gumising agad ako ng maaga para maipa-check up ko si baby sa pedia. Hindi na ako nakapaghilamos at nakapag-almusal para maaga kami makapunta doon kasi ayoko namang tanghaliin kami gawat may sakit si baby. Isa talaga to sa mga kahinaan nating mga mami, yung magkasakit yung ating mga baby. Naawa ako kay baby kasi nagluluha yung mata niya, halos di siya makatulog sa ubo at sipon niya, hindi siya makahinga dahil sa sipon niya. Tricycle nga lang pala guys yung sinakyan namin dyan. May kasama nga pala ako guys magpa-check up para kay baby. Mga 7:30 bumiyahe na kami para maaga kami doon kasi ayoko namang abutan kami ng mahabang pila. Sobrang hirap talaga kapag baby na ang nagkakasakit, hindi mo alam yung gagawin mo kasi hindi naman sila nakakapagsalita. Kaya hindi mo alam kung ano yung nararamdaman nila. Bago nga pala kami guys magpa-check up, dumaan muna kami sa bakery. Punta muna kami ng bakery para bumili ng tinapay at tubig kasi nga hindi pa ako nakapag-almusal para maaga kami makapunta sa pedia. Banana cake nga lang pala guys yung almusal ko tsaka tubig. Sapat naman na yan sa akin, nabubusog na ako dyan. 7:30 pa lang pero ang init na. Nakalimutan ko pa naman magdala ng payong para kay baby. Buti na lang nalagyan ko siya ng bonnet. Papunta na nga pala kami guys dun sa pagpapacheck upan ko kay baby dun sa pedia. Tatawid lang kami, dun lang naman yan sa may tawid. Dito nga lang pala yan guys, located sa GMA Cavite. Yung name ng clinic is Prime Line. Sa second floor nga pala yun guys, kaya pumasok kami. Hindi mo siya masyadong matatanaw kasi madaming tindahan sa baba. Ayan nga pala guys si baby, may sipon pa oh. Paakyat na nga pala kami guys dito. Then nung nakaakyat na ako, pagtingin namin sarado pa. Sobrang aga namin, meron pa kaming nadatnan dito na magpapacheck up na mas nauna sa amin. Kinabahan pa ako kasi akala ko walang pedia ngayon. Then nung binasa namin, for adult lang ang walang check-up ngayon. Yan, nag-antay muna kami.
Kumain muna ako kasi wala pa akong almusal dyan. Sobrang nagugutom na ako kasi di rin ako kumain ng gabihan dyan. Tinapay at tubig lang naman guys, nasasapat na ako. Gusto ko kasi mapacheck up na si baby kaya di na ako nag-almusal pa sa bahay. Ayan nga si baby, oh, nagluluha pa yung mata niya. Naaawa na talaga ako kay baby. Pinahawak ko muna siya. Nilaro-laro ko muna si baby, tas bigla siyang ngumiti. Sobrang saya ng puso ko kasi ngayon ko na lang ulit siya nakitang ngumiti. Nakatulog nga pala si baby. Then fast forward, pagkagising niya, nagantay pa rin kami. 10:30 na pero sarado pa rin. Kaya nilibang-libang ko muna si baby kasi naiyak na siya.
<laughs> Wow! Ay sus, nagluluha naman yung mata ng baby ko. Kawawa naman yan. May sakit yung baby ko na yan. Gagaling na yan, ha? Gagaling na yan, baby ko, ha? Sus, oh, nagluluha yung mata niya. Ay, ay.
Di na nga pala ako guys makakapag-video sa loob kasi bawal mag-video doon. Update ko na lang kayo kapag nakapagpa-check up na si baby. Nagluha na nga yung mata niya, oh. Sobrang naaawa na ako kay baby dyan. Then nakapagpa-check up na kami, niresetahan na siya ng gamot. Binili na agad namin, antibiotic tsaka para sa ubo at sipon.